Si Mang Ramon ay isang bilyonaryo na nagpanggap na isang kawawang janitor sa sarili niyang kumpanya. Hindi alam ng lahat ng trabahante na siya ang CEO ng kumpanya. Si Ramon ay minamaliit ng mga trabahante, ngunit may isang babae na nagpakita ng magandang loob sa kanya at palagi siyang binabati nito. Si Mia ang tanging tao ang tumulong kay Ramon. Pero isang araw, may malaking announcement ang kumpanya. Lahat ng empleyado ay pinatawag sa isang meeting. Nagulat si Mia nang makita si Mang Ramon na naka-Amerikana, nakatayo sa entablado. Ano kaya ang magiging kapalaran ni Mia? Ano na kaya ang mangyayari sa mga trabahante na nang-api kay Ramon? Si Mia Santiago ay isang simpleng empleyada sa HR department ng Vergara Group of Companies, isa sa pinakamalalaking korporasyon sa bansa. 5 taon na siyang nagtatrabaho sa kumpanya, ngunit pakiramdam niya ay wala pa rin siyang inaakyat na hagdan sa kanyang career. Tuwing umaga, maaga siyang gumigising sa kanyang maliit na apartment sa Quezon City. Isang tasa ng kape at pandesal ang kanyang karaniwang almusal habang nakatanaw sa bintana, iniisip kung kailan siya magkakaroon ng mas magandang buhay. "Balang araw, aangat din ako," bulong niya sa sarili. Dahil sa hirap ng buhay, pinangarap niyang makahanap ng oportunidad na magbibigay sa kanya ng mas magandang kinabukasan. Hindi siya mayaman, pero masipag siya. Alam niyang kung magtitiis siya, darating din ang araw na maaabot niya ang tagumpay. Mula sa kanyang apartment, naglalakad siya papunta sa jeepney terminal. Tulad ng dati, siksikan sa loob ng jeep at kailangan niyang makipag-agawan sa pwesto sa iba pang empleyadong patungo sa kani-kanilang opisina. Sa biyahe, iniisip niya ang buong araw na haharapin, mga dokumentong kailangang ipasa, bagong empleyadong kailangang i-orient, at syempre ang mga madalas na reklamo ng kanyang mga katrabaho tungkol sa trabaho. Pagdating sa Vergara Group of Companies, napatingin siya sa mataas at modernong gusali. Isa ito sa mga kumpanyang pinapangarap ng marami, pero para kay Mia, minsan ay parang isang kulungan na hindi niya matakasan. "Mia, tara na," tawag ng kaibigan niyang si Carla. "Andyan na," sagot niya, sabay habol sa kaibigan papasok ng opisina. Sa hallway, napansin niya ang isang matandang lalaki na may dalang mop at timba, bagong mukha ito sa opisina. Matanda na, may manipis na puting buhok at suot ang kulay asul na uniporme ng janitorial staff. Habang naglalakad siya, nakita niyang marami sa kanyang mga katrabaho ang umiiwas sa matanda. "Ang bagal naman maglinis ng janitor na to," reklamo ng isang empleyado. "Parang amoy luma yang suot niya," bulong ng isa pa. Napailing si Mia.
Alam niyang hindi patas ang pagtrato ng iba sa mga janitor o kahit sinong empleyadong nasa mababang posisyon. Para sa kanya, lahat ng tao ay dapat igalang, anuman ang kanilang trabaho. Nang mapadaan siya sa tabi ng matanda, ngumiti siya. "Good morning po." Nagulat ang janitor, bahagyang ngumiti ito at tumango. "Magandang umaga rin, iha." Kinabukasan, habang nasa pantry si Mia para magkape, nakita niya ang janitor na si Mang Ramon tahimik na umiinom ng tubig mula sa isang lumang plastic bottle. Naawa siya rito. Alam niyang mahirap ang trabaho ng janitor. Maaga silang pumapasok, late na umuuwi, at madalas pang minamaliit ng ibang tao. Lumapit siya at inabot ang isang tasa ng kape. "Manong, gusto niyo po ng mainit na kape?" Nagulat ang matanda. "Para sa akin to?" "Opo naman, para hindi po kayo giniginaw sa aircon." Ngumiti si Mang Ramon at tinanggap ang kape. "Salamat, iha. Wala pang nakaisip na bigyan ako ng ganito." Mula noon, tuwing umaga, ginagawa na ni Mia ang maliit ngunit makabuluhang pagbibigay ng kape o tinapay kay Mang Ramon. Sa kabila ng pagiging mabait ni Mia kay Mang Ramon, hindi lahat ng empleyado ay ganon. Minsan, hindi sinasadyang matapunan ni Mang Ramon ng tubig ang sapatos ng isang mayabang na empleyado, si Martin. "Pasensya na, iho," sagot ni Mang Ramon habang pinupunasan ang sahig. "Alam mo bang isang tawag ko lang sa management, matatanggal ka dito?" Nagtawanan ang iba pang empleyado. Hindi na nakatiis si Mia. "Martin, tama na yan. Hindi mo kailangan siyang sigawan." "Wow, ipinagtatanggol mo pa yung janitor?" Sagot ni Martin ng may pangungutya. "Sana lang hindi ka magsisi." Makalipas ang ilang linggo, may malaking anunsyo ang kumpanya. Lahat ng empleyado ay pinatawag sa conference hall. Excited ang lahat. Dadalaw daw ang CEO natin. Sa wakas, makikita na natin kung sino siya. Nang dumating ang oras ng anunsyo, bumukas ang pintuan at lumabas ang isang lalaking naka-Amerikana. Nagulat ang lahat. Si Mang Ramon, ang janitor na minamaliit nila, ay nakatayo sa harapan ng entablado, matikas at may dignidad. Siya si Mr. Ramon Vergara, ang may-ari ng Vergara Group of Companies. Anunsyo ng HR head, halos hindi makapaniwala ang lahat. Si Martin ay natulala. Lumapit si Mang Ramon kay Mia. "Mia, maraming salamat sa kabutihang ipinakita mo sa akin. Ikaw lang ang tanging nagturing sa akin bilang tao." Hinarap niya ang lahat. "Marami sa inyo ang bumagsak sa pagsusulit ng kabaitan, ngunit si Mia, siya lang ang pumasa. Kaya bilang gantimpala, siya ang aking itatalaga bilang bagong HR supervisor."
Halos maiyak si Mia sa tuwa. Dahil sa kanyang sipag at dedikasyon, hindi nagtagal, na-promote muli si Mia bilang AHR Director. Naging kilala siya sa buong kumpanya bilang isang mahusay at makatarungang leader. Pagkalipas ng 5 taon, tumayo si Mia sa harapan ng bagong batch ng mga empleyado. "Dati, isa lang akong simpleng empleyada sa kumpanyang ito. Pero dahil sa sipag, tiyaga at mabuting puso, narito na ako ngayon bilang inyong bagong Vice President." Nagpalakpakan ang lahat. Sa likod ng hall, nakangiti si Mr. Ramon Vergara. "Sabi ko na eh, Mia, ikaw ang tamang tao para sa trabahong yan." Samantala, hindi nakaligtas sa parusa ang mga nagmalupit kay Mang Ramon. Si Martin, ang mayabang na empleyado, ay natanggal sa trabaho matapos lumabas ang mga reklamo laban sa kanya. Lumipat siya sa ibang kumpanya pero walang gustong tumanggap sa kanya dahil sa masamang ugali niya. Si Carla, na dati walang pakialam sa mga janitor, natutong magpakumbaba nang hindi siya na-promote habang si Mia ay patuloy na umaangat. Ang ibang empleyadong dating nanlalait kay Mang Ramon ay napahiya. Ang iba ay nag-resign sa hiya, habang ang iba naman ay sinikap na baguhin ang kanilang ugali. At doon natutunan ng lahat ang pinakamahalagang aral. Huwag husgahan ang tao base sa panlabas na anyo dahil ang tunay na yaman ay nasa kabutihan ng puso.